Ang magandang kanta dyan, Tep, pag dyan ka sa bubong. Alam mo kung ano? Remix. Tuko. Yung tuko dyan nakatira pala. <laughs> Yun, no? May kalpintero tayong bago. Pangatlong araw pa lang. <laughs> Bukas, wag ka na pasok. Ganda ka kasi pukpok. <laughs> So ayan guys, malapit na kami. Tawag na naman kami. Nakarating din. Ayan guys, sa D four ng aming pagbabalik dito sa isla. Ayan, may karga naman kaming nipa at sawali. At kasama rin natin si Kuya Bam. At siyempre si Otep. Yun oh. Hirap ang lagay ni Otep. <laughs> So ayan mga kahagilap, simula na kaming magsahig ni Otep. Ayan guys. Yun oh. So, malapad-lapad na ang aming nasasahigan. Sana matapos natin ngayon sa pang-apat na araw. At mamaya ay magkakabit kami ng paglalagyan ng dingding.
Mahangin guys.
Ayun oh.
Yung pako naga ano,
Nagatagilid.
nagatagilid.
Sobrang lakas ng hangin.
Ako sir.
Pasok ka na pasok.
Bukas ikaw tanggal na.
<laughs> So yun guys. Ito na, tapos na naming magkabit ng sahig. Yun oh. Pwede nang matulog. Yun oh. Magaling na maggawa ng bahay. Si Utip. Pwede na mag-asawa. Ano, Tip? Pwede na mag pwede na mag-asawa ng pangalawa.
Pwede, pwede.
Yari, kailangan.
Yari, kapag uwi mo, bugbog ka. Sabi niya, ba, may pangalawa ka na ha?
Baka yun yung nagamama.
<laughs> Yun nga siguro yung naganganga doon. Kaya mapula-pula.
Sinasabi ni Alok.
<laughs>
Naga nga nga. Akala ko ikaw ay akin. Totoo sa aking paningin. Matod sa aking paningin.
Kaya marunong magkuyunin.
Hindi na nga ako marunong magkuyon eh. Parating lang ako ng Amerika eh, hindi ko na alam yung mga ano na yan. Yung martilyo na rin, hindi ko na yan alam.
Hindi mo na alam kung ano kuyunin. Eh, lalo na kung makapunta ka ng kwan.
Ukuran.
Oo.
Ran.
Ukuran.
Rayon, sig sigurado yun, pirti yung bakbaka namin dun.
Yung mga tangay. Dito ako ngayon sa ano, sa U S. Nagka-karpintero kami dito. Ang dami palang kahoy dito, ang daming kilo. <laughs>
Iba't ibang klase ng kahoy. Mayroong dikil, mayroong kator.
Hindi kilala.
So ayan guys, nagsisimula na kaming maglagay ng pagkakabitan ng sawali. Uy, sawali.
Yung talaga dito sa sa Palawan nyo.
Ganyan talaga kami magsalita. Medyo matigas. Iba talaga <laughs> tigas.
Maliit pa kasi si Otep, matigas na ang ulo eh.
Naapektuhan pati pagsasalita.
Ingulasan na ako guys. Ingulasan ako guys. Mainit kasi dito sa Palawan.
Mainit pala dito sa ano? Sa States.
Kasi
Nakakapangitits.
kakarating ko lang galing ano, Saudi.
Yun, no? Buti ka pa, naka-Saudi.
Hindi ako maliyag na mainitan ako guys.
Ako galing din daw sa Saudi kagabi. Hindi na ako nagtagal, nakagising na ako eh. Kainin ko na yan sa daga.
<laughs>
Bakit kasi nauso ang daga?
Nagpanaginip ako kagabi guys. Sakay kami sa malaking barko. Tinamaan ng alon. Tuma Napunta sa gilid. Pag-isip ko, yung bangka namin. <laughs> Naunasan na.
Bangka lang pala, pero sa panaginip, barko na eh.
<laughs> Naunasan na. Hindi na tuloy ako nakapanapil. <laughs>
Konsume tuloy si Otep. Sabi niya, sayang, ang dami ko pa namang pain kagabi.
Sa Moro guys, ganito yun. <laughs> Nagkuha ako ng aking pamahon. Sa halip makakatulog ako ng maaga, nagpunta si Alog. Kaya, nagabihan ako nakatulog.
Sana yung martilyo mong may bakal, Tep.
Pangulasan ako.
Ha? Oh, pawis na pawis ka.
Mainit kasi dito sa ano,
Na-intonsis na yun yung panapil ko.
Sa earth.
sa aking nilalansangan.
Sa iyong kakabutangan.
Kasi babang
Ayan guys, ang salita na inyong naririnig, yan ay salitang kuyunin na halo. Halo, Bisaya. Bisalo.
Tangko yun. <laughs> Tangko yun.
Ta. <laughs>
<laughs> Tangko yun. Tangko yun.
Tangkalo yun.
Tangko yun.
dito sa vlog.
<laughs> Ang sarap ako. Ang kalati ang
<laughs> Ayan guys, ito na ang ating ikinabit na paglalagyan ng sawali. Yan. Mula dito. Yan, hanggang dito sa kabila. Yun. At ito yung aming gagawing pinto.
Napadaan sa may kalsada.
Yun, oh, may singer po, oh. May singer.
Singer.
Kala ko, ang magandang kanta dyan, Tep, pag dyan ka sa bubong.
Singing.
Alam mo kung ano? Remix. Tuko. Yung tuko dyan nakatira pala. <laughs> Oh, ganun. Tuko! Tok, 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 tok.
Teke!
<laughs> Yun, oh. May kalpintero tayong bago. Pangatlong araw pa lang. <laughs> Bukas, wag ka na pasok. Ganda ka kasi pukpok. <laughs> Yun, oh. Lunch time, mga kahagilap.
Ma'am, dito.
Hmm. Ulam namin. Ayan, bakalan. Galing sa tabi nga playa.
Diyan lang sa harapan.
Yan sa baba.
<laughs>
Yun, oh. Bakalan. Hmm. Tampol.
Bakalan pero inutang.
Binakal.
Pero hiningi.
Yun, oh. Si Otip may special ulam.
Butiti.
Butiti.
Butiti na hindi nakakalason.
Yun. Mami mo kayo ng butiti, malasod. Si Otip, pinipili niya yung butiti na hindi nakakalason. <laughs>
Yung butiti yung nalason kayo, tip.
Lason yung butiti eh. Lutang. Yeah, may atog. <laughs>
<laughs>
May atog siya. Hmm. Yun, kain tayo guys. Ulam namin ay shell. Si shell.
Okay, sir. Killer shell.
Tarawis.
Tawagin sa amin, bugsok. Ano yung tawag dyan? Tulis.
Tulisan.
Hmm. Tulisan. Basta matulis yung stick mo, tulis.
So ayan mga kahagilap, ito na ang aming ginagawa ngayon, yung pagkakabitan ng dingding. Habang si Utip ay nagkakabit din ng panurong, yon, yung paglalagyan ng atip. So ayan mga kahagilap, ngayon ay nagkakabit na kami ng sawali. Dito na kami sa pangalawang side. Ayan. Malapit nang mabuo ang ating bahay kubo. Dahil kagabi guys ay dito na rin kami natulog. Dito na kami nagpalipas ng magdamag. So ayan guys, temporary namin nilalagyan ng mga mga block dito sa kanyang gilid. Saka namin lalagyan ng pang-ipit na kawayan. Mukhang mag-enjoy na aming pagtulog mamaya.
Masarap-sarap ang tulog. Mainit-init.
Mainit na. Hindi na presko. Hindi na makatapil si Utip. Okay na yung sawali, nalagyan na namin guys. Kaya pwede na si Utip matulog doon sa laot. <laughs>
Yung maganda.
Dahil ang balak niya mamaya ay mangangawil. Kaya wala, hindi niya ma-enjoy yung pagkakabit ng sawali. Dahil doon siya matutulog sa dagat mamaya.